Radyo Pilipinas Report. Tiniyak si ng Police ang mas minaigting na seguridad at mas mahigpit na koordinasyon sa Korean community sa bansa bilang tugon na rin sa insidente na kinasangkutan ng mga Korean National. Ayon kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Jin Pato, nagkaroon ng uh, pagpupulong ang uh, PNP sa pagitan ng mga Korean representative at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission upang talakayin ang isyu nito. Ipinilisan e, din ng PNP sa mga kinatawa ng Korean community ang dato singgil sa mga naitalang insidente at tiniyak na hindi ito binabaliwala ng mga Kabilang na rito ang traffic incident, accidents, robbery at alarms and scandal. Ngunit karamihan anya dito ay natukod na, na at naaresto na, na ang mga sospek at patuloy ang investigasyon sa iba pang mga kaso. Sinabi ni Pardo pa na tinututukan din nila ang hindi lamang mga seguridad ng Korean community kundi maging ang mga lugar na may mataas sa bilang ng Korean visitors at mga residente nito. Isa sa mga hakbang ang pagtatatag ng Korean Assistance Desk sa mga piling lugar. Ginawa ng PNP ang pahayag ang isunod na rin, sa direktiba ni uh, Executive Secretary Lucas Bersamina na pakatutukan ang siguridad ng mga Korean National bunso na rin ng pagbuhay sa kaso ng pagpatay kay G. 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 Mula sa kapo krami para sa Bagong Pilipinas, J. Mark Dagala, Radio Pilipinas, Radio Publiko. Radio Pilipinas Report niya ng financial police ang mas minaigting na seguridad at mas mahigpit na koordinasyon sa Korean community sa bansa bilang tugon na rin sa insidente na kinasangkutan ng mga Korean national. Ayon kay PNP spokesperson, Police Brigadier General Jin Pato, nagkaroon ng uh, pagpupulong ang uh, PNP sa pagitan ng mga Korean representative at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission upang talakayin ang isyong ito. Ipinilisan e, tali ng PNP sa mga kinatawa ng Korean community ang datos singgil sa mga naitalang insidente at tiniyak na hindi ito binabaliwala ng mga